Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Mga kasikap, andito tayo ngayon, no, sa lugar ni Tita Lola. At ito po ang uh, day four sa kanyang Pakubo Project. At uh, tapos na ito, no, ngayong araw. Ayan, kung makita nyo, meron pong extension dito. Ayan, dito po siya magsasaing. Ayan, meron siyang uh, abuhan dito. Ayan, abuhan. Ayan. Tapos mayroong lababo dito. Lababo. Tapos dito, lagay ng mga plato. Ayan. So open lang po siya dito sa labas, no? Kasi uh, maliit lang po yung budget natin. Ayan. So salamat sa ating sponsor na tumulong po dito sa kanya. Sige, Je. At uh, yung gagawin namin ngayong araw, ito yung papag niya. Ayan, gumawa kayo ng papag. Thank you pala kay uh, Ma'am Hana ng Tanesi, no? Na siyang nagbigay ng uh, pambili ng papag. Oh, nagbigay pa siya ng five thousand five hundred. Ayan, bili natin ng kahoy, tsaka yung plywood na makapal. Tapos yung sobra, bukas bili natin ng uh, pintura. So yun na lang ang gagawin nila, no, ngayong araw. Ayan, dito okay na. Ayan. Na-set up na rin natin yung uh, padlock ni Lola. Ayan, para pwede niyang i-lock yung uh, loob, ha, yung sa labas ng bahay niya. Ganun din dito. Ayan, bintana. May lock na rin. Dito. Dito kasi hindi natin pwedeng ilagay sa gitna. Kaya dito sa gilid na lang natin. Hindi siya magkasya yung uh, paglalagay ng ano, ng trade. Tapos dito binta, isang bintana dito hindi pa na ano, hindi pa nalagay. So tatapusin namin to ngayong araw. Para bukas ay uh, magpipintura na lang kami. Ayan dyan, takpan pa yan dyan, oh. Ayan.
Ayan, so maganda na mga kasikap, oh. Ayan, pintura na lang kulang nito. So ang sabi ni Lola, uh, yellow, yellow green daw. Oo, yung kukulay natin. So maganda ito pag natapos. Simpleng bahay lang mga kasikap. Uh, at least may uh, matutulugan si Lola, no, na komportable siya, hindi siya mababasa kasi itong lote na to mga kasikap ay hindi sa kanya, hindi sa kanila, no. Kumbaga ay uh, didemolish din sila dito, no? After uh, five years o six years kasi uh, gagawin daw itong uh, uh, solar itong area na to. Ayan, may nakapagsabi po sa atin. Ayan. Ayan. So dito ayos na rin. So itong haligi natin, binaon po yan sa semento, no, para hindi basta-basta mabulok. Tapos doon din, okay na. No, hindi lang natin nalagyan ng sanipa. Pwede na to kahit walang sanipa, no. O, kasi at limited lang naman yung budget natin, maliit lang po. Ayan, so ginagawa na ni Idol Reynan yung isang bintana. Ayan, para po maikabit na mamaya dito. Ayan. Ang papag ni Lola. Ay, grabe. Ah, tapos ang plano namin, bibilhan na lang siya ng uh, kalan di uling, no? Para dito niya ilalagay. Yan, dahil kinulang kami ng materyales. <laughs> Yung lumang plancha ay nilagay namin. Ayan, may mga kalawang na nga. Pero ang gagawin natin, pinturahan na lang ito. Pinturahan ng brown bukas. Yan, ganun din na uh, dyan. Yung mga dapat pinturahan, pinturahan natin. Tapos doon, lalagyan, lalagyan pa yun ng uh, dos por dos kasi may nakaawang na butas doon. O, ayos na. Diba? Simpleng kubo lang po. At least uh, uh, ma- maayos, no, kaysa dati yung uh, kanyang uh, tinutuluyan. Ayan, dati kasi kung makikita nyo, talagang aso ang kasama niya sa loob. Tapos sirang-sira na talaga. Ayan. Tapos uh, pansamantala mga kasikap, pinatuloy nga siya ni Kuya dito, no, yung kapitbahay niya, itong bahay na to. Dito po sa maliit na kubo. Ayan, dito muna natutulog si Lola pansamantala. Ayan, andito yung kanyang mga gamit, no? Mga gamit, damit, kung ano pa man. At dito siya nagsasaing, oh. Ayan. Ayan yung gamit ni Lola. Mga damit niya, kumot, kaldero niya. Oh, ito yung kaldero niya, oh. Yan, bibilhan natin siya ng bagong kaldero, takure, baso, plato, kutsara, yung mga gamit pang kusina po. Ayan, para bago lahat, no? So abangan nyo po yung uh, uh, house turnover nito, no? Siguro mga seventeen, eighteen or nineteen, mga ganyang uh, petsa po ngayong buwan. Ayan. So ayos na.
Focus na siyang dogay.
Ubos yan.
Focus na siyang dogay.
Hmm? Kasya?
Ano, ano.
Dara.
Kamay mo to.
Oh, dara.
Bukod.
Dire, dire nakakuha.
Sabol kayo sandang.
Ha?
Sabol kayo. Ano, pwede mo ko ano? Ano kay bagay?
Ito.
Ilagay mo.
Sige, yan.
Amano, amo, amo, ano.
Na.
Hindi ko di bulikan ni ma. Hindi mo ko bulikan?
Sige.
Hindi, gini karon. Atod, atod. Lang, gusto mo hindi lang neto naton.
Hmm.
Buligin ko di, oh, yawa ko di bla kayo.
Tokong kau.
Mga kasikap, tapos na po yung uh, bahay ni Lola Tita. Ayan, kung makita nyo. Wow! Nailagay na rin natin yung uh, papag sa loob. Ayan po, yung papag niya, oh. Ayan. Tapos, uh, dito, uh, bibilhan na lang natin ng uh, uh, linoleum, no? O floor mat para hindi mabasa. Tapos, uh, yung pintuan, okay na rin. Ayan, pintuan. Ah, yung bintana pala. Ayan. May mga lock na rin yan, mga kasikap. Ayan. May lock na yan. Ayan. Ganun din dito. May lock na rin. Ayan. Ayos, ganda. Tapos binilhan na rin natin siya ng padlock. Ah, kasikap, ayan, may padlock. Maliit. Ganda. So, masaya na si Lola Tita nito. Tapos dito naman, uh, meron siyang uh, abuhan, no? Lutuan dito. So, bibilhan natin siya ng uh, kalan, no? Kalan di uling o kalan di kahoy dito. Tapos yung lababo. Uh, kasi ito na rin yung lababo. Kulang lang siya ng uh, tubo, no? Elbow papunta doon. Ayan. Ayos, ganda. Ayan, tapos plano namin, uh, pag may budget pa dito, lagyan namin ng plansa. Ano dol? Dito dol, no? Plansa yung kasi medyo ano siya, medyo uh, maiksi, no? Para hindi siya masyadong ano, para hindi siya mabasa sa ulan. Kasi plywood lang ito na makapal ay. Ayan. Kung may budget pa, kung kakasya pa. Ayan. Tapos dito okay na. Ayan. Salamat sa ating mga sponsor, no, na tumulong dito sa ating uh, Pakubo Project kay Lola Tita. Ayan. Kay Ma'am Hana ng uh, Tanesi na nagbigay po ng uh, pambili natin ng papag, kahoy, plywood, pako at uh, yung susobra, uh, bibili po natin ng pintura bukas. Salamat Mama Hana. Ganon din kay Ma'am Marisa Agdan at kay uh, Tita Ilis. Ayan, tapos na po yung ating uh, Pakubo Project at abangan nyo uh, sa mga susunod na araw ay mag uh, house turnover na tayo. Ayan, ibigay na natin kay Lola ito para malipatan niya po. So, ayos, ganda.
Sa kabukiran minsan kami ay namisyal.
Wow!
Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay tumira. At kami ay masayang masaya.
So dyan po natatapos mga kasikap ang ating update ngayong araw. At abangan nyo po ang uh, house turnover kay Lola Tita. Siguro mga eighteen or nineteen. Ayan, salamat po muli sa inyong suporta kay uh, Tita Mila Ilis, kay Mama Marisa Agdan, kay Mama Ahana ng Tennessee sa ating Pakubo Project. Sila po ang uh, butihing sponsor natin, no, na nagbigay ng uh, tulong para kay Lola. Siyempre, shout out din sa ibang sponsor natin. Andyan sila Ma'am Teresa Cooking Channel. Andyan si Ma'am Beng, si Ma'am Ruth Bates. Ayan, si Ma'am Sultan Kudarat Girl. Ayan, si Tita C, si Tita Fatima, Ma'am Rosie Pabayra, Ma'am Annalisa Pabayra, maraming salamat. Kay Ate Beth, shout out din, no, sa lahat-lahat ng ating mga sponsor na walang sawang uh, tumulong sa ating programa. Maraming salamat. Suportahan nyo rin si Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet. Ganun din po sa inyong lingkod, Gab Becera. Siyempre, yung mga kasamahan din natin dito sa Negros Occidental. Andito si R B Pastrana Channel, Reynan Mix T V Vlog, Gumadlas Vlog, Kalingap Bell T V Hong Kong, uh, Well Fuentes, Rocky Mix Vlog, at syempre Rot Beats Mix Vlog. Salamat at God bless sa ating lahat. Bye-bye!